Hello mga ka-reels! So, mag-obra na sad ta ani. So, isip usa ka inahan na. So, kung maisipan mong magluto para sa imong anak o sa imong bana, okay. So, make your own lumpia. Then, ikaw galing kay para limpyo. So, unsa may naa diri? Gimix nako ang sayote, bell pepper, bell pepper. So, mao na ning nasa sulod. Bell pepper, ahos, bombay, sayote, patatas, carrots, and some uh, lamas later on. So, mao na siya ato ang um, I think mag-add man ka og ano, pampalasa na siya. Pero sa amoa, wala mi gabutang og black pepper kay allergy akong anak. So, mao na ni siya ang nasa sulod. So, to make sure nga limpyo jud ang imong lumpia nga gikaon, ikaw mo prepare. Buy your own vegetables grinder or meat grinder. So, all-purpose man ni siya. Pwede gani ka diri kung wala kay blender, diri ka mag-prepare sa imong um, fruits na gi-blend. Mo ni ning blender, pwede ra jud kaayo. Okay, so let's start. So, mm. So, check nato kung unsa na siya kapinuhon, pwede na ba kay di man to sa di nato pinuhon maayo kay lumpia ba yan. Okay. So, tingnan natin. Okay, so I think need pa siya i uh, grind pa jud balik. Gamay na lang kulang. So, pero mas nindot na siya ingon ani, dili kaayo. Bitaw no, so sa para nako sakto na ni siya. So, mao na siya. So, imo siyang ikuan, imo siyang habwaon. Na. Okay. Na. In this case, sigurado kaayo ka nga limpyo ang imo ang giluto kay ikaw jud mismo ga-prepare. So, sigurado ka nga imuha gyung nahugasan og tarong ang mga veggies bago nimo igaling. Pwede man ni siya nimo birahon, pero unya na lang sa last para dili siya masudlan ang iyang kuan murag. So sakto na diay ni siya, dili kay pino because lumpia man ni siya. So, okay. So, mo-add ta. I think last batch na ni siya. Hmm. Hmm.
So, ana dira tanan, carrots, patatas, bell pepper, ahos, bombay, sayote. Ginadaghan ako ang sayote kay kabalo naman mo nga unsay benefit sa sayote. So, especially namo sa akong bana. Maayo kay ning sayote. So, kung ganahan mo makabalo sa benefit sa sayote, kamo na lay research. Yeah. Okay. So, last batch na siya, no? Pwede ra gyud kay siya eh. Kuan. Na, ato na siyang takpan. Hmm. Ah. And then, ibalik na to og ah, fit na. Okay. So, pwede raman ta molingkod kay ubo raman ni siya. Mm. So, i-fit sad siya nimo na kung pwede ka mag-right. Mm. So, mao na siya. Na. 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 So, tanaw na to, check na to kung wa ba na pino kaayo. Ah, okay. Need pa siya og kuan. Ato sa siyang ukayon para kanang ang katong dagko na. So pwede naman gid nimo ipadayon jud sige galing kay basig mag-overheat sad siya na usahay ato pong ampingan atong gamit para mo last. Pero actually dugay na gid ni siya nako. Oo, naa pa ko sa ah, okay, diri na diay ko ani. Mura, murag diri na ko ani. Okay, so gwapa kay siya. Gwapa jud kaayo siya ang kulay. <laughs> Okay, so continue. Hmm. Oh, ang galing. Ah, tingnan ninyo, parang kita, pagkita ninyo diha na kung ano, na ay sili nga wala na kuan. Ay, okay. So, tama na siya. Feeling ko tama na. Okay, so ingon ani ra ko mag-obra og lumpia, guys. Okay, so thank you for watching. Bye.